What's up mga kapango? Nakaisip na naman tayo na dumayo sa isa sa pinakakilalang waterfalls dito sa probinsya ng Rizal, Thora, at igagala ko kayo. Welcome sa Hinulugang Taktak dito sa Antipolo City. Nagmula nga pala ako ngayon sa aking sariling bayan, sa Montalban Rizal Este Montalban Rizal pala. Inabot ako ng halos dalawang oras bago makarating dito, dahil na din sa traffic at syempre, takbong pangulang dapat tayo para safe. Nakarating na nga ako, at pumasok na sa gate, at nagulat na lang din ako dahil wala palang entrance na babayaran dito, ibig sabihin makakapasok ka dito ng libre, ang astig diba? Sana all ng mapapasyalan natin ay libre tulad dito. Ang kailangan mo lang gawin para makapasok, ay maglista ka ng pangalan mo, at kung saan kang lugar nagmula, at nagumpisa na nga tayo sa paglalakad pababa patungo sa falls. Dapat ay may baon kang tubig dito dahil nakakauhaw din ang paglalakad dito lalo na sa matatarik na pababa at paakyat na daan. Habang naglalakad ka pababa ng hagdan ay matatanaw mo na agad ang falls at mararamdaman mo na ang malakas na hangin at tubig mula sa falls. Welcome mga kapango, sa napakagandang Hinulugang Taktak Falls ng Antipolo. Alam nyo ba kung saan nagmula ang pangalan ng falls na ito? Tinawag ito na Hinulugang Taktak dahil ayon sa mga kwento, noong panahon ng Kastila dito daw hinulag ng mga Pinoy ang isang malaking kampana ng simbahan para itago mula sa mga Kastila. Noong year two thousand, ang pasyalan na ito ay isinarado dahil sa polusyon at dahil sa kapabayaan na din ng mga bumisita dito, at mula noon ay isinailalim ito sa rehabilitation hanggang sa muli lang itong buksan noong year two thousand eighteen. Ngunit mula noon ay hindi na pinayagan na maliguan ang falls ng mga tao. Pero kasabay nito ay binuksan din ang ibang karagdagan na atraksyon dito tulad ng spider web, hanging bridge, at swimming pool na lahat ay libreng ma-enjoy ng mga bibisita. Take note pala, pinapayagan dito mag-swimming basta nakasuot kayo ng tamang pangligo na damit. Pwede kayong umakyat sa spider web at dumaan sa mga hanging bridge basta magpapaalam kayo sa mga staff na nakabantay dito.
Not everyone is made for this politics. How did we get out here?
At natapos na nga tayo sa maiksing oras na paggagala dito, at sana ay na-enjoy nyo itong video natin. Kaya huwag kalimutan na mag-iwan ng like at i-share para mapanood din ng ibang mga kapango. Maraming salamat sa lahat ng palaging nakasuporta. Shout out sa inyong lahat.